Hi guys! Welcome back to my channel. So, kagabi nga ay makikita mo talaga kay Jas na medyo nasaktan siya o makikita, hindi talaga maitago ni Jas na nagsiselos siya kay Fyang at JM. Ikaw ba naman sa harapan mo ang sweet ng dalawa at makikita sa mga mata ni Jas nang yumakap si Fyang sa likod ni JM habang ito ay naghuhugas. O sabi nga ng iba, Jas, huwag mong ipilit ang sarili mo sa ayaw sa'yo, maganda ka naman. At ito ngang umaga, panay ang pabalik-balik ni Jas sa harapan ni JM, may pawagayway pa ng buhok. Pero ang ating JM, dead ma. Ang ginawa, umalis na lang sa harapan ni Jas. O, asaan kayo dyan? Marami na ngang naging basher ngayon si Fyang kasi nga dahil nga sa kay Jas at JM. So, abangan na lang natin ang tagpong love triangle. Pati si JM, marami na ding basher, lalo na sa TikTok. So, yan naman po guys ang ating update sa ngayon. Bye-bye!